Yan, dapat yan, punong-puno yan ng silicone oil. Yan, yung palibot na yan. Pero nung buksan na yan, yan na lang ang natitirang silicone oil. Masyado ng konti, kaya medyo delay na yung ikot ng pan niya. Hindi na sasabay sa makina. Kaya ngayon gagawa ng DIY yan. Ilalagay niya sa loob, papalaman na ng interior para mas makapit siya.
Ayaw yan. Meron pa dun, may mga basahan dun.
Buwasan ko na ito eh.
Tignan natin yung technique nito ng goma. Anong goma ilalagay mo? Paano ilalagay goma dyan?
May technique pala yan, ah.
Mamaya, mamaya ka, ha? Mamaya, ha?
Eh. Yan, hindi na naman tuloy magagawa na yung Ramon yung <laughs> clutch fan mo.
Yan, inalis na ni Mang Ramon yung mga natitirang silicone oil dahil wala na. Kokonti na lang. Ang dahilan niya, pag konti na lang yung silicone oil, delay na yung ikot ng pan mo. So, lalagyan ni Mang Ramon ng interior yung loob. Yan yung DIY niya. Effective naman dahil pakakapitin niya lang gamit yung goma. Tapos, kasi meron dyan yung tornilyuhan, doon dumaan yung silicone oil. May crack. Kaya habang umiikot, doon na natatapon na. Kaya lagyan niya ng ganyan. Alternate lang ang paglagay, pati yung pa-cross. Para makover lang yung ano, maipit siya ng takip mismo ng clutch fan. Yung part na yan, ayan. Yan yung natanggal na nag-crack pala ang tornilyo. Yan, natuluyan na. Eh, dyan dumaan yung silicone oil na sinasabi ko kanina, kaya naubos na. Kaya ginagawa na lang ng paraan. Walang silicone oil na nabili. At saka effective naman kasi titigas siya.
Yung clutch fan na yan, clutch fan yan ng H100 na Hyundai. Applicable naman yan lahat sa mga clutch fan. Dahil isa lang naman ang component sa loob niyan, yung silicone oil. Dahil yun yung nagpapatigas ng ikot. Dahil pag maraming silicone, may kunat yung ikot ng pan natin. Kaya sabay siya sa makina kasi yan yung nakadikit sa makina. Kaya nga clutch fan. Yan yung nasa makina. Applicable yan sa lahat ng mga clutch fan. Pwede nyo gawin yan DIY. Kung wala kayong silicone, mas effective din yan. Makikita nyo kung paano gawin. Yan.
Sobra rin amor, sobra.
1305. Mike status. Foxtrot status. Delta status. 12 5 status. 12 6 status.
11.
2 space gate 1 dalawang augment 10 11. Status 1 all units up 10 11.
Gis 11. Mahal ba yung clutch fan, Mang Ramon?
Mahal dito.